Guys, good morning. Today is uh, April sixteen, twenty fourteen.
Ayan.
So ngayon, sobrang init po na ngayon ng panahon. Mahirap po magtanim. So ang pagtatanim po natin ngayon ay kailangan yung lupa ay basa. Basain nyo muna bago nyo taniman.
Yung didiligan nila.
Oo, didiligan pa yung para magpuputik yung lupa.
Yes.
Oo, tapos, tapos na diligan yon, saka nyo doon yung ilalatag yung gagawin yung substrate. Pero ang taas ng substrate po natin kasi mainit ngayon ay uh, isa't kalahating dangkal lang. Okay, ganyan lang kataas. Okay na yung tanim. Ganito lang kataas. Okay na.
Mga ilang plat yan, sir?
Uh, one, two, three, four.
Apat na plots.
Oh, apat na
So, apat, apat na plat, mga ka-mushroom.
apat na ano, apat na layer. Layer.
Oh, ayan. Layer pala.
Oo. Tapos yung haba ng plot natin ay one yard or two yards lang.
<laughs> Sorry.
Okay, ganyan lang.
Ah, bakit maiksi, maiksi, sir?
Kasi mainit ngayon para hindi siya kumuha ng sobrang init.
Yan. Yan, one yard lang, mga bossing.
Oh, kaya yung, yung straight ng kamay nyo, ganyan lang kahaba.
Okay, ah, yan, yan, panukat niya ni Sir Kenny De Roses.
Ganyan. Oh, yan. Mm. Yan. Hindi pwedeng sobrang haba ang tanim, tanim, tanim ngayon kasi pag sobrang haba yung tanim ninyo na gagawin ninyo ay madali siyang humigop ng init. Madali siyang mag-init sa loob. Kailangan control yung init niya, kaya ganyan lang kahaba. Ganyan lang. Pag tag-init. Kasi yung ano ng kabuti ngayon, yung tubo niya pababa. Pababa yung tubo. Kaya pag magtatanim kayo, wag na kayo maglalagay ng binhi sa ibabaw nun. Pag, di ba, pag last part ng layer, wag nyo na nabudbudan dun. Ibudbud nyo lang sa lupa. Sa baba niya, baba ng substrate. Doon nyo na lang ibudbud yung binhi. Ganun lang ang, ang yung gagawin. Tapos kung, kung may tumubo na ng kabuti, ay halimbawa kasi laki ng marble, doon kayo magdidilig sa ibabaw ng plastic.
Ah, doon na sila magdidilig pag medyo malalaki na, no?
Oo. Every morning. Oh, every morning siya magdi ano.
Yan, mga ka-mushroom, diligan nyo daw yung uh, plat nyo pag kasing laki na ng ano, jo, ho, jolen, holen, yung yung mga bunga.
Oo. Oo, holen. Oo. Para halimbawa ito yung substrate natin.
Kahit araw-araw kayo magdilig, basta umaga lang.
Uh, halimbawa ito yung substrate na, na demonstrate ko lang, halimbawa ito yung substrate. Naka-plastic ng ganyan, di ba?
Naka-plastic ng ganyan. Hindi itong baso, kunwari lang to. Dito po kayo magdidilig sa ibabaw niya.
Yan, sa ibabaw mga ka-mushroom.
Plastic. Oo, dito yung didiligan. Para yung tubig, umagos dun sa lupa. Tapos yung lupa naman, basahin yung mabuti.
At anong oras yan, Sir Kennedy Roses?
Kada ano, six, six to six to seven A M only.
Yan.
Umaga, okay, magdidilig ng tanghali o hapon kasi ang mangyayari doon, pag may kabuti na yung substrate ninyo, yung singaw ng lupa, pag nabasa yan at singaw ng plastic, yung init niya papasok doon sa loob. Sa loob. Ang mangyayari, yung kabuti ay malulusaw. Malulusaw siya o masisira yung tanim.
Sa mga nais tumawag sa'yo, anong cellphone number ang kanila kukontak?
Pag tuma-, pagtatawag po kayo sa akin ay zero nine four eight four eight three zero five seven seven.
So, yan lang ang legal na number mo.
Uh, uh, sa mga beginner pala na magtanim, first time, uh, kasi kahit hindi, kahit uh, anong ganda ng aking binhi, kung first time nyo, hindi kayo, uh, ano, try and error yan.
Pwede silang tumawag sa'yo. Oo, dapat mag-practice pa sila.
Uh, pag magtatanim po kayo, hindi yung basta tinanim lang, mag-aral, uh, pag-aralan ninyo yung panahon, kung mainit o mahangin o ano dyan. Pag sobrang init ngayon, tapos mahangin, lalo na pag may kabuti na at mahangin, kailangan proteksyonan nyo yung tanim ninyo, yung substrate.
So, invite mo na sila sa iyong shop.
Oo. Ay, mag-order na po kayo sa Shopee, sa R K twenty-one Spawn Shop. Meron din po ako sa Lazada. Hanapin nyo lang yung pangalan ko. Kung hindi nyo mahanap yung R K twenty-one, Kennedy Roses, search nyo na lang.
Or pumunta sila sa sa ating ano, page.
O pumunta lang kayo uh, sa page namin, punta na lang kayo doon. Meron din kami TikTok.
Yung, eh, mayroon po kaming page yung Volva Mushroom Spawn.
Oo. Pwede kayong umorder ng mara mm, pwede rin kayong umorder ng maramihan.
Yan.
Hanapin niyo yung nakasulat doon ay one, one order is uh, three, uh, six pack, three kilos yun, one half. Pwede kayong mag, uh, quantity dito ng ano kahit five. five, ano na yun, papasok na sa, nasa, ano yun, nasa thirty, ano na yun, thirty pack na yun. Hanapin nyo na lang kasi marami, maraming kaming ginawa. Na ano, uh, ang tawag doon, may one half, may one kilogram, mayroon one order, ang laman nun ay three kilograms.
Yes.
Ayan. Madali lang naman hanapin.
So, ang three K, ang three kilograms ay asa magkano, sir?
Yung three kilograms namin ay nasa two forty ba yun?
Yeah.
Oo, two forty.
Yung one kilo is eighty pesos.
Uh, yes. Tingnan nyo na lang yung price doon. Andun na rin yung shipping fee.
At saka yung half kilo is forty pesos. So, ang advice mo lang sa mga bumibili doon sa tig forty, forty ay, pesos natin na half kilo.
Mura lang naman yung shipping fee.
Mga ilan, ilan dapat pirasong
Mas maga kung Kung bibili po kayo sa Tigwang Hub, mas mabuting bilhin ninyo ay kung sakaling punta kayo, mapunta kayo doon.
Mga ilang piraso, sir?
Kailangan six pack ang order ninyo. Kasi pag one pack, ano yun, ah, sa palaran yun, mahirap yun itanim.
Para sa para sa magsisimula, no?
Para magsisimula, mag-order kayo ng six pack. Uh, uh, kung gusto nyo pang makita yung ano, kung hindi nyo masundan, tignan nyo lang yung video ko sa YouTube, Kenny De Roses.
So, pag dito, dito, dito sa YouTube.
Uh, Kenny De Roses sa YouTube.
O R K twenty-one Spawn Shop.
Do, oo, oh, R K twenty-one Spawn Shop.
Dahil dalawa yung ano natin, no?
Mm-hmm. Ay, kaso yung, yung video ko pa doon, di pa ako nakapag-update.
Yung YouTube.
Matagal na kasi alam niyo naman, ah, oo.
So, dito natin i-update sa R K twenty-one Spawn Shop ang ating video.
Mm-mm. Di pa ako nakapag-update sa YouTube.
Ayan. Ang mga advice mo sa mga nag, uh, nagka-cut ng yung picture dito sa YouTube.
Ay, sa mga nagkaka ng aking picture, oo, gumawa kayo ng sariling picture, lalo na sa mga kumukuha ng aking picture.
Gumawa sila ng sarili nila. Ayan. Si ano, si Agritayo.
Si uh, Agrit tayo, uh, kinuha yung picture ko, ako yung nandun. Uh, naka-t-shirt.
May nakita tayong picture, may nakita may nakita tayong picture doon.
Oo. Yung iba kasi kinakopy yung picture ko, tapos minsan napagkakamalan akong sila yung, oo.
So, fake po sila mga ka-mushroom.
Isa lang akin, hindi na, hindi ako na, uh, naga,
Kung gusto nyo talagang mag-order, yan, dito sa shop namin, R K twenty-one Spawn Shop.
nag-upload lang ako ng picture sa ano lang eh, sa uh, Shopee, doon ako nag-upload.
Lazada, TikTok.
Lazada, TikTok. Kung ano yung nakita yung number ko doon, may number ba ako doon?
Ah, wala pa, maglalagay pa lang tayo.
Uh, sige, maglalagay ako ng number doon, yun ang tunay kong number.
Para hindi na sila malito.
O kung gusto yung hindi kayo malito, i-text yung number na yon o tawagan ninyo yung number na yon.
Yes.
At ako yon.
Ayan.
Pag mali yung nandun na ano, kasi ako lang naman, number ko lang naman yon, hindi naman makukopya yun. Kopyahin man nila at ako naman tatawagan ninyo, ako naman makakasagot. Ganun na sa mga beginner, lalo dun sa nagtanim ngayon na nasa Shopee, nag-comment.
Mm-mm.
Hanggang ngayon wala pa daw. So anong nangyayari nun kasi bu-, uh, huwag kayong bukas ng bukas ng iyong tanim. Ayan ay pag nilagay nyo ng binhi, ayan nyo lang siya.
Pa
Uh, tignan nyo lang yung mga eight days na. Pag lalo pag sobrang basa yung tanim ninyo, sobrang basa yung tanim natin, ano, ang gagawin lang pag sobrang tanim, buksan lang.
mm. Yes.
Ganyan lang yung takip. Yan, plastic. Ganyan lang. Uh, nakaganyan yung substrate. Buksan nyo kahit ilang minuto lang siya na nakaganyan.
Yan ba sir, pag wala pang bunga yan, no?
Ah, pag wala pang bunga, pag sobrang basa.
Mm.
Kasi pag sobrang basa din ng ating tanim, mahirap ang gumapang yung, ano, yung sapot niya. Ganyan lang siya. Oo. Tapos pag uh, mga ilang uh, ten minutes to fifteen minutes, eh, yung dahon medyo natuyo ng konti, isara nyo na. Isara nyo na yung plastic, balik nyo sa dati. Yan.
Pag sobrang, dapat yung tanim ninyo ay hindi masyadong sobrang tuyo din ha. Yung sakto lang yung basa, yung moist. Kung ano yung pinagbabad nyo ng dahon na tinanim ninyo, diba, ibinabad ninyo yun, tapos hinayaan nyo muna pinatuloy yung tubig, dapat ganun din siya na kabasa din. Huwag yung sobrang basa yung may tubig pa. Yung wala na yung tubig, basta yung kulay ng dahon ay ganun pa rin. Yung kabasa niya. Ganun ang pagtatanim, dali lang, dali lang masundan.
Okay. Yan.
Saka pag, pag panahon ng tag-init, huwag kayo maglalagay ng madre cacao kung ano, hindi na kailangan yan. Hindi na kailangan ng mga dahon-dahon na, oo, pag malamig lang panahon, saka gagamitin yon.
Pag malamig. Pag malamig lang ang panahon.
Pero ang pag malamig ang panahon naman, ibang klaseng pagtatanim naman. Ay, ang haba nun, kahit gaano kahaba yun, okay lang. Kahit umabot kayo ng ten feet, ang haba. Tapos ang taas niya ay, ito ma, mababa pa ito eh. Uh, one, two, three, four, five, six, dapat pito, ganyan.
Mga anim, no? Pito. Uh, pitong layer.
Pito, pitong layer. Oo.
Yan. Mga kamashroom, pag tag, tag, taglamig yan.
Pitong layer. Tag-tag-ulan na yun. Pag taglamig tag-ulan.
Mga ano yan, taglamig tag-ulan.
Mm-mm.
Dapat mataas.
Mataas yung tanim. Halimbawa, wala, wala kayong dahon na makukuha ng mga paligid, mga madre cacao. Ang gawin niyo lang, taasan niyo lang yung tanim.
Yan, taasan nyo lang yan yung technique.
Mataas lang yung tanim. Yan ang technique. Mataas ang tanim, pag taglamig o tag-ulan, mahaba yung tanim.
Pag taglamig. Ay, wag ngayon ha, kasi tag-init ngayon, sobrang init ng panahon ngayon.
Mahaba. Siguro mga, nakaganyan yung kamay ninyo, mga, siguro mga tatlong ganyan, ganito kahaba. Kahit abot ten feet, ten feet o fifteen feet, okay lang yan. Basta mataas ang tanim.
Sa mga, uh, sa mga ano, anong ma-advise mo sa ano,
Sa mga,
sa mga, ayan, mga tao na ano, gustong magtanim.
sa mga gustong magtanim talagang ano yung pag beginner, try and error yan. Try and error. Kasi kahit anong ganda ng binhi na ibibigay ko sa inyo, kung hindi, ah, oh, kasi minsan sabihin niyo sinisisi, ano ba yan, ah, hindi tumubo.
Ayan, kasi minsan ano, sa binhi nila sinisisi. Pag pumalpak sila, no?
Ganon. Nasa pagtatanim yan.
So, obserba nila yung panahon natin.
Mm-hmm. Obserbahan nyo yung panahon. Kung sakali, huwag kayong magtanim sa lawn, ah, ano, sa laundry basket.
Dahil mahirap.
Mahirap sa palaran yon.
Sa palaran yung ano,
May nakapagpatubo doon.
tsambahan.
Tsambahan. Ang advisable ko talaga, magtatanim kayo sa, sa lupa, sa labas, sa mga silong ng mangga, basta sa lilim.
Eh,
Pwede rin kayo magtanim sa kubo ng baboy, sa simento, sa sahig. So ang gagawin natin, uh, halimbawa ito yung sako. Sako ito ah. Sako ito.
I isasapin nyo yung sako sa semento. Tapos, budbudan nyo na ng manipis na lupa. Manipis na lupa. Oo. Kunwari, ito yung dahon na nakat na, nakat. Kunwari lang ito, ah, nakat. Ah, ito. Kunwari, nabubuo ng lupa ito. Kailangan yung nakat na dahon na dito ay lumagpas ng konti dito sa bawat pinagkat niya. Dito yung lupa. Nakukuha ba ito? Ito? Oo, ito. Yan. Kung sa semento kayo magtatanim, sa mga kubo ng baboy, uh, ya, na wala nang laman ng ano, pwede, pwede kayo magtanim doon, pwede kayo magtanim sa garahe, pwede rin ganun. Basta yung taas ng tanim pa rin, same pa rin pag tag-ulan o tag-init. Ay, tag-ulan, saka malamig. Pag tag-init, pag gano'n ang magtatanim ka sa indoor, sa kubo ng baboy, mababa lang siya.
Mababa lang at saka maiksi, no?
Mababa lang. At maiksi lang.
One, one yard, gano'n.
Mm. Kahit kanya, kahit sukatin nyo yung kamay ninyo, i-wide nyo lang ganyan. Ang haba niya, sukatin nyo ka, kahaba.
So,
Okay na yun.
um, sa mga mag-order daw sa Lazada, piliin nyo po yung ano, J N T Express
Sa mga mag-order ng Lazada, piliin nyo yung courier ng J N T.
Courier.
Kasi mas mabilis ang ano nila kaya doon sa Lex.
Kasi mas mab-
At huwag nyo nang pipiliin ng Japan kasi walang nagpipick up dito. So ang piliin nyo ay laging J N T, J N T Carrier. Ang piliin ninyo, Madam Sir.
So, mapasalamat tayo sa ating mga viewers,
Ayo, siya, salamat guys, mga kabuteros dyan, mga, mga, mga sa mga mm, sa mga agriculture, agri dyan.
mga samahan natin sa industriya ng Kabuteros. Ayan.
Ayan.
So, thank you.
Salamat.
Bye.
Bye-bye.